What's up guys? Welcome to my channel. For this video, magbibigay ako ng limang pangunahing dahilan kung bakit dumadami ang nagmomotor ngayon. Alam ko mas marami pa kayong ibang dahilan, pero itong lima na to, ito lang yung nakikita ko na mas importante para sa inyo at para sa akin. Kikwento ko rin sa inyo kung saan, bakit, at paano ako nagsimula magmotor. Kaya samahan nyo kami ni O B R. Ihahatid ko siya sa work gamit itong N MAX V one. Huwag na natin itong patagalin. Enjoy the video! Ano yan? May rebulto silang dala.
Siguro. Saint Joseph.
Feast ni Saint Joseph.
Are you happier now, love? Still wander the city streets. It's getting easier with love. It's getting easier with love. As dawn breaks the darkness, a new day begins. I feel cold and heartless. I've run myself thin. Like the distant star, have you traveled far? I miss you in my arms. You're like my lucky charm. Are you happier now, love? Still wander the city streets. It's getting easier with love. Though you're the beat of my aching heart. Happier, happier, are you happier?
Hmm, dami nag-ano. Na nagta-traffic. Hmm. Bakit traffic? Tanong pa eh na eh.
Hmm.
Araw-araw naman. Yung motor to. Dominar. Ay hindi. Rouser. Rouser.
Noon, nung natuto ako magmaneho, never kong inisip na magmotor eh. Ayaw ko talaga ng motor eh. Nakapag-drive na ako manual na motor. Pero hindi ko type talaga. Sabi ko kasi nga delikado, gano'n, natatakot ako. Eh nung napasok ako sa after namin sa truck, inobligahan kami na magmotor. Kailangan yung magmotor talaga. Eh, sinabi ko naman na marunong naman ako magmotor. Tas may lisensya naman, yung lisensya ko naman, merong ano, restriction code ng motor. Hmm. Eh, wala akong choice. Sadya niyan sa eh, pag sa pag pumasok ka, kailangan marunong ka mag-drive. Whether four wheels yan o two wheels. Nang binaba kami sa truck, oh, binigyan kami ng tricycle. <laughs> Yung tricycle na may box.
Hmm.
Ganun yung unang binigay sa akin ng motor. Wala akong choice. Oh, eto yung susi, ilabas mo yan. <laughs> Punta ka sa area mo, dalhin mo yan. Eh, buti na lang yung area ko nandun lang sa may Paltok. Malapit lang sa Roosevelt Sales Office. Sabi, oh yan, ilabas mo yan. Service mo. Doon, doon ako nahasa ng gusto. Eh, manual yan eh. Kawasaki na barako. Doon ako nahasa ng gusto. Tapos, eh wala pa tayong motor nun, di ba? Nagko-commute na ako nun. Kailan ba tayo nagre-reunion? New Year pala yun, di ba?
Hmm.
Yung mga Agustin. New Year ba yun?
Mm.
New Year o Christmas, parehas lang.
New Year, 'pag Christmas wala tayo dito.
Hindi, bum- dumarating tayo ng hapon, di ba? Nandyan na sila. Yun, Christmas yun. Tapos, si Leklek, si Bulate, kapatid ni Blanca, nakamotor. Nakamotor, nakasingle sila lang sila nun. Kasama niya yung asawa niya, yung anak niya. Tatlo sila nun eh. Nakamotor. Sabi ko, ba't eto nakabili ng motor? Ba't ako hindi ako makabili ng motor? Sabi ko gano'n sa sarili ko. Pang service, sabi ko. Doon ko naisip bumili ng ano, yung Honda na X R M natin, yung unang motor natin. Doon ko naisip na bumili. Tapos nalaman ko na yun, pwede palang semi-automatic.
Wala nang clutch. Although kaya naman mag-clutch. Kaso mas kum-, mas komportable yung walang clutch. Ako nakapabili ng ano, X R M na motor. Tagal din sa atin nun, di ba?
Hmm.
eight years din ata yun eh.
Tama, doon nga tayo nabuwal eh.
Ha?
Doon nga tayo nabuwal.
<laughs> Wala kasing A B S yun. Walang safety features yun eh. A-, walang A B S, walang traction control.
Ang tagal na laki.
Wala lahat. Kaya i-slide ka talaga pag pumreno ka, maglalak yung preno eh. Kaya sabi ko, yung bibiling kong motor after nun, may A B S na dapat. Eh lumabas yung N MAX version one. Tapos bumili na tayo ng N MAX. Ito pala yun, N MAX. <laughs> Eh tapos wala akong hilig sa big bike. Wala akong hilig sa big bike nan. Tapos, etong ano, si Chi, kasamahan ko sa yung opisyalis sa Union, bumili ng exciting na Kymco four hundred c c. Tapos sabi ko ngayon, sabi niya, komportable, ganun, nadadaan mo sa expressway. Yan. Yun, doon ako na anong wag, ano, nahilig sa ano ngayon, sa big bike. Nanood ako na nanood ng mga big bike hanggang sa, ayan, nagustuhan ko yung inline four, nalaman ko na yung pala ang magandang tunog. Wala na, tuloy-tuloy na.
Oops.
Oops.
Hindi tumitingin. <chuckles> Kabod na na kay aan.
Hindi, tumingin na siya, late na.
Kabod na na kay aandar.
Mic test, one, two, three. Hey Cardo, radio on. So, ito na nga yung limang important and common reasons kung bakit dumadami yung kumukuha ng motor ngayon. Start tayo sa number five, travel and adventure. Correct me if I'm wrong guys. Anong pinakamasarap kapag nagmumotor ka? Hindi ba yung nagta-travel ka or nag-a-adventure ka? Especially kung aakyat ka ng Marilaque, aakyat ka ng Baguio, aakyat ka ng mga matataas na lugar. Napakasarap ng feeling kapag nararamdaman mo yung hangin na humahampas sa'yo, malamig, yung amoy ng mga puno, amoy ng mga damo, amoy bukid, amoy bundok. Yan yung mga masasarap na na-experience ng isang nagmamotor kapag nagta-travel or nag-a-adventure. Hindi mo kasi ma-experience yan kapag naka four wheels ka eh. Sa four wheels, nasa loob ka ng sasakyan, hindi mo mararamdaman yung lamig ng hangin, hindi mo maaamoy yung amoy ng nature unless bubuksan mo yung bintana ng sasakyan mo. Yan ang difference kapag nakamotor ka at naka four wheels ka. Kasama sa pag-adventure, yung motocamping. Yung dala-dala mo sa motor mo lahat ng mga gamit mo pang camping, tapos maghahanap ka ng lugar kung saan malamig, kung saan merong ilog, tapos mag-o-overnight ka ron. Isa yun sa mga bagay na dapat mong ma-experience pag may motor ka. Number four, kung bakit maraming gumagamit ng motor ngayon is shortcut. Karamihan sa atin ngayon, kung pupunta tayo sa isang lugar, una nating iisipin, paano tayo makakarating dun nang hindi tayo matatraffic. Yan ang advantage ng nakamotor. Kapag nakamotor ka kasi, pwede kang dumaan sa mga makikipot na kalye, like, uh, eskinita, alley, mga lugar na hindi accessible sa mga kotse or four wheels. Number three, time. Importante ang oras sa atin, lalo na sa mga nagwo-work. Kung kailangan mong pumunta sa isang lugar, gusto natin makarating tayo agad doon sa lalong madaling panahon. Eh papaano kung nakita mo matraffic, tapos nakita mo sa carousel at sa M R T, L R T, napakahaba ng pila. Papaano na yun? Diyan papasok ang joyride, angkas, sama mo na yung habal-habal. Yan ang mga motorcycle taxi at napakarami na nila ngayon. Bakit sila mas gustong sakyan ng mga tao ngayon? Kasi nga, importante sa kanila ang oras. Kapag nakasave ka ng oras sa biyahe, mas marami kang magagawa. Number two, money or pera. Sample ko lang sa inyo si Missus Kapag nag-commute siya, papasok sa work, nagdadalawang sakay siya sa jeep. Ang pamasahe niya is fifteen pesos and twenty pesos. So, thirty-five pesos one way at seventy pesos balikan. Sa anim na araw, gagastos siya ng four hundred twenty. Kung ihahatid ko siya sa motor, gagastos lang ako ng two hundred seventy to two hundred eighty pesos dahil yun ang kinakarga kong gasolina sa N MAX V one ko. Good for six days na yon. At premium pa yung kinakarga ko ha. So, four hundred twenty less two hundred eighty pesos, may savings pa na one hundred forty pesos. Base lang to sa mga small displacement na motorsiklo ha. Pag big bike, ibang usapan na yun syempre. Hindi ka naman kukuha ng big bike para pang araw-araw lang. So, mainam talagang magmotor kumpara sa magko-commute ka. Malaki talaga masesave mo. Pagpasensyahan nyo na yung background music ha. Medyo napakanta lang dahil favorite ko rin yung She Will Be Loved ng Maroon five. At ang number one nating dahilan kung bakit dumadami ang nagmamotor ngayon ay ang traffic. Di kaila sa atin na ang heavy traffic ang pinakamalaking problema pagdating sa kalsada. Ilang presidente na ang dumaan, hindi pa rin nasusolusyonan. Taon-taon, padami ng padami ang sasakyan, pasikip ng pasikip ang daan. Ano ang solusyon para sa karamihan? Motorsiklo. Ito ang nakikita nilang paraan para sa lumalalang problema sa daan. Sabi nga ng karamihan, walang traffic kapag motor ang sasakyan. Bakit kamo? Dahil motor ang dala mo, kayang-kaya niyan sa lusutan. Di naman bawal ang lane splitting at lane filtering. Kailangan lang magaling ka sa ganyan. At huwag kang dadaan sa bike lane ha. Kapag nakamotor tayo, kailangan din nating sumunod sa batas trapiko. Hindi naman tayo exempted dyan. At yan ang limang importanteng dahilan na nakikita ko kung bakit dumarami ang gumagamit ng motor ngayon. Ikaw, ano ang mga dahilan mo kung bakit ka nagmomotor? Share mo naman sa akin at pag-usapan natin. Comment down below. At kung umabot ka sa part na to, maraming maraming salamat. Paki-like and subscribe na rin kung nagustuhan mo tong video and hit mo yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang video. Again, maraming salamat po. This is Nhey Agustin. Ciao!